Buwan na ng Disyembre at siguradong ramdam na talaga ang diwa ng Pasko. Tulad na lamang sa lugar ng Tabaco, na kung saan makikita ang iba't ibang naggagandahang palamuti, nagkikislapang Christmas lights, at masasayang pamilyang namamasyal. Madalas nating tingnan ang Pasko bilang araw ng pagmamahalan, kapatawaran at pagbibigayan. Ngunit para sa iba, ang Pasko ay buwan ng masaganang kita para sa kanilang pamilya. Katulad na lamang ni Tatay Alvin Biñas, 37 taong gulang at nakatira sa San Lorenzo, Tabaco City. Itinataguyod ang kanyang mag-ina sa pamamagitan ng paggawa ng lampara at parol na kanyang inilalako sa iba't ibang munisipyo. At personal naming nadatnan si Tatay Alvin na gumagawa ng lampara sa kanyang tahanan. Ayon kay Tatay ay natuto siyang gumawa ng lampara dahil tinuruan siya ng kanyang tiyahin.
Sa ano ko po, sa tiyahin ko po, gumagawa rin po ng ano, ng lampara po.
So pamilya po kayo ng gumagawa ng mga lampara at parol, tama po ba?
Opo, opo.
Paano nyo tayo ginagawa tong lampara?
Hiniwa ko po ito. Ito po, tapos ito po, hiniwa ko po yan.
Ano po to, Tay?
Tapos, yung ano po, yung sa Alaska po.
Ah, lata.
Oh, ito po, Alaska rin po ito. Tapos ito po mga ketchup.
Okay. Bote ng ketchup.
Oh.
Ilang oras po ba tay bago matapos ang isang lampara?
Sa bago mag-uumpisa pa ako ng alas 7. Mga ano po, alas 12, 10 o 10 piraso.
Ngunit hindi lamang lampara ang kanyang ginagawa. Maging parol na gawa din sa mga recycled materials ay kanyang binubuo.
Sa kabila ng pagiging masipag ni Tatay Alvin, ay hindi maiiwasang nagkukulang pa rin ang kinikita nito para sa pang-araw-araw ng kanyang mag-iina.
Walang wala po kami. Minsan nga po yung tinutuon na lang po yung bigas po na pinagkakape mo namin nung buntis.
Ano po? Yung tutong na bigas, pinangkakape nyo na lang po.
Opo.
Sa kanyang paglalako ng mga lampara, ay may oras din ng pagiging mabenta nito sa mga taong nakakasalubong nito. Kung sa umaga ay naglalako ng lampara si Tatay Alvin, sa gabi naman ay mga lobo at laruan ang kanya namang itinitinda. Salat man sa material na bagay si Tatay Alvin, ngunit sa kanyang mga lampara, parol, at laruang inilalako araw-araw, ay tiyak na dala nito ang liwanag mula sa pag-asang maiaahon niya rin sa hirap ng buhay ang kanyang pamilya balang araw.